Dumating po kanina mga kalodi ang nagbibinta po ng plastic. Ayan po, siyempre naman kahit sino ay maging masaya dahil nga minsan ang kalakal ngayon ay matumal. Kahit anong klase sigurong negosyo, pati nga ang ating tindahan ay matumal din mga kalodi. So yung plastic na yan ay hindi lang isang beses. Tatlong balik po talaga ang pag-deliver nila ng plastic mga kalodi. Habang nagpapakain po ako ng aking apupay ay naghihintay po ako sa kanilang pagbalik dahil nga kaya nga mga kalodi, masaya po talaga ako kanina dahil nga sa araw na to kahit papano maliit man na bagay, at least mayroon tayong kalakal na dumarating. At pagkatapos mga lodi, kunting bagay ay pasasalamatan natin kay Lord. Pagkatapos po ang lahat mga kalodi sa pagtimbang ko ng plastic at pagkatapos ko binayaran yung customer, ayan, nagwawalis na po ako mga kalodi dahil nga may kalat na mga basura. Kahit junk shop man kalodi ang hanap buhay namin, pero kailangan talaga sa paligid natin ay malinis, iwasan po natin talaga. May mga ibang bagay talaga na papasok mga kalodi. Alam naman natin, ulan at init talaga lumalabas mga yan. Alam nyo na kung anong ibig kong sabihin. Kahit tapos na po ako nagwawalis kanina umaga mga kalodi, importante talaga, nagwawalis ako ng panibago kaninang mga alas 11 dahil nga alam naman namin talaga na may mga manok akong mahilig magkalat. At kaninang umaga mga kalodi ay binigyan ko na lang ng tubig ang aking mga alaga dahil nga naubusan sila ng supply. Buti na lang dumating po aking kapatid at nagdala talaga sila ng mga gulay kanina alas 11 ng tanghali mga kalodi. So lahat ng mga gulay po nga nakalagay sa sako ay binubuhos ko po at nilagay ko sa balde kasi minsan talaga ay maabutan ng ilang araw mga kalodi ay magsasabaw. Sayang naman yung sabaw ng gulay mga kalodi. So yan, dyan ko nilalagay sa hindi butas. At pagkatapos yan, binibigyan ko po ang mga alaga ko ng mga gulay dahil nga gutom na gutom na talaga sila. At pagkatapos mga kalodi, bumalik po ako sa aking trabaho dahil nga mayroon pa akong trabaho na hindi pa natapos at nagsasampay na po ako dyan mga kalodi dahil nga mga puti sila. Talaga nga mga puti, kailangan linis talaga ang trabaho. Habang aking apo pa ay nanonood ng cellphone mga kalodi, ako naman todo trabaho dahil nga sayang ang oras at panahon talaga na nakaupo lang naman tayo na nakikipag-engage. Okay na po ang lahat, makipag-engage po tayo mga kalodi, pero tapusin po natin lahat ang gawain ng bahay para po hindi tayo matatambakan. Katulad din niya sa pakipag-engage. Kung hindi tayo balikan ang mga kasamahan natin, ayon, sigurado talaga matatambakan ka sa mga engagement. Sa lahat ng mga kapwa kong creator ko, ito na po ang mapapayo ko sa bawat isa. Kung ikaw ay in review man, Yan, tiis-tiis lang, mga kalodi, dahil darating at darating talaga ang time na maibibigay yan ay para lamang sa inyo. Minsan maisip sa iba ay naiinip na sila, no? Pero hindi mo talaga maiwasan yan, mga kalodi, dahil nga pinaghihirapan natin na matatapos po ang ating 60,000 minute view. Dahil nga nagbigay ka ng time sa pagla-live, mga kalodi, at ang ating mga kasamahan para lang masuportahan po tayo. At minsan may siniswerte pagkatapos sa 60,000 minute view, agad-agad nakapag-set up, mga kalodi. Kailangan talaga sa ating account ay linis-linis po tayo. Kung sa palagay ninyo ay nalinis niyo na ang inyong account, mga kalodi, hintayin na lang natin. Dahil pag in review, wag na kayo mag-a-appeal kasi nga naghihintay na lang kayo sa tamang panahon para ibibigay ang para sa inyo. At mayroon ding isang followers ko, mga kalodi, mayroon po akong isang content na ginawa. Pinapanood niya ang buo at pagkatapos lahat ginawa niya po. Kinabukasan ay nakapag-set up po siya or nakapag-invite sa ads o reel. At masaya po ako, mga kalodi, dahil po mismo sa aking video kung saan po niya pinapanood, doon po sa nagko-comment na siya po ay na-invite na po. Kung ikaw ay na-monetize na sa stream ads, mga kalodi, ito lang po mapapayo ko. Wag lang tayong basta-basta, mga kalodi, na maging excited, maging normal lang po tayo dahil lang sa ating mga earnings. Baka po, mga kalodi, dahil nga nagkaroon na po kayo ng stream ads, ang akala natin po ay matataas po ang earnings. Ang gagawin na po natin, tuloy lang po tayo mag-upload. Malay natin pagdating ng panahon, meron po tayong mga video na magka-viral. Sa mundong ito, mga kalodi, walang madali at hindi instant, no, nakikita at yayaman ka. Ang lahat ay pinaghihirapan natin, mga kalodi. Kung sa palagay po natin, mga kalodi, ang ating video ay medyo mahina po ang views, mag-explore po tayo ng ibang klaseng video, mga kalodi. Hanggang sa susunod, mga kalodi, sa pagbibigay ko sa inyo ng tips, maraming salamat and God bless us all.